Oo, oh, yun, yun.
Oo.
Ayun, ayun, oh.
Ayan, oh.
Yan.
Yeah, yung pala ang ano,
Ayan, oh, ayan ang,
Ayan na.
magdadala di ano.
yan, ito.
Ganito pala ang paggawa ng tupig.
Yan.
Yeah.
So ano ingredients niyan, Bogs?
Hindi.
Ha?
Ano ingredients niyan? Nyog, gata,
Gata. One cup.
one cup,
Oh, tapos yung giniling na malagkit.
Ay, tiga dito po ba talaga ate sa Mabini?
giniling na malagkit, one cup ng gata ng nyog.
Oh.
Taga?
Tapos,
Ah, coconut sugar. One cup.
ah, coconut sugar, one cup.
Mm.
Ah, sa Marikina.
Tapos malagkit.
Tapos, ayun, yun na, yung ano, yung giniling na ano, giniling na malagkit.
Ah, giniling na malagkit.
Tapos yung ano, yung ah,
Ah, dito po eh.
Yung buko kailangan ano, yung hindi mas
buko. Kailangan kasi yung buko dapat yung medyo ano siya, yung tawag nito, hindi siya buko na ano eh, pang buko.
San Andres.
Pag buko, mas matanda ng konti sa buko salad.
katamtaman lang. Ah, okay.
Kasi pag ano kasi masyadong matubig. Yun ang problema.
Hmm.
San Andres.
Kaya kailangan yung katamtaman lang.
Kaya kailangan, oo, yung medyo mas magulang ng konti doon.
Taga San Andres po yung ate mo.
Gata ng nyog, giniling na malagkit,
Yun. Malagkit. Tapos ano,
Ganda rin dito, no?
tapos coconut sugar.
coconut sugar yan, oh.
<laughs> Yung pala may...
Ayun, oo. Oo, <laughs> oo, di ba?
Ayan, ayan ah. Ayan ah,
Oo.
Oo.
kitang-kita nyo ah.
Oo, ayan, oo.
Ayan.
Ah, nung ah, dati, oo.
Ayan, kitang-kita nyo yung ingredients.
Mm. Ayan.
Mm.
Banana leaves. Yun.
Eh, kanino po dati ito?
Dapat banana leaves na saba.
Ano yung dati, yung bago mga ganun?
Dami.
Ah, ma- may maraming klase, may may lakatan
Oo, dapat saba ang ano, hindi, ay, ano yung, ano, mantika?
Oo, para hindi dumikit.
para hindi dumikit.
Ah, wala tayong margarine, you know?
Yun
Dapat margarine.
Hmm, sarap, malasa sana yun.
pala yun.
Oo.
Yan.
Kaso, kwan ayun, mantika talaga ko.
Pero ang pinaka-importante po dyan, <laughs> yan.
Yan.
Para hindi dumikit.
Sasamahan niyo ng pagmamahal.
Yung
Iyo.
Yan, ang pagmamahal.
hagod ng pagmamahal para masarap lalo pag inihaw.
Oo.
Ayun, no, kasi bago ko magluto, kailangan muna ganito.
Oo.
Hmm, ayan.
Napakaraming ano <laughs> gagawin ng kutsilyo.
Marami, marami kailangan.
<laughs> Ayan, nakita na natin
Ito, gawang ano to ngayon,
Mga
ah.
flat shoes.
pa-master chef na yun, ah.
Ito, gawang flat shoes ngayon.
Ah, gawa mo lang ba yun? Ayos yun.
Gawa ito ng repairman ngayon.
Lupit, no?
Hmm.
Ganda. Gawa ni Ibo ba? Repairman. Ito, leather yan eh.
Ayos yun.
Biruin mo, gawa lang to.
Oh.
Oh.
Anong ginamit?
Ang ganda, tas may design pa dito eh.
Anong ginamit na metal dyan?
Stainless sa taas, tapos yung pang date machine yung talim.
Maayos ah. Maganda ah.
Tapos ito, may ano, may design pa siya.
Hindi, ano yan, pukpok lang yan.
Ah, pukpok lang. Dinisign talaga.
Oo, galing. Oo, galing.
Mm.
Kasi ganito yung mga sikat ngayon na ano eh.
Oo, yan, yung ano.
Pang overall to, lahat
Mm.
Mm.
ng klase ng hiwa pwede.
Ikaw na lang magpapatalim niyan.
Tapos ito po.
Tsaka yung handle ah. Alam niya kasi, alam niya kasi
Oo, leather yan. Ayan, leather.
Ay, ito nagdala diyan oh.
na mahilig ka sa kutsilyo eh.
Oo, tornilyo.
<laughs> Kasi pagka wala yan, kalas lahat yan.
Tornilyo.
Oo.
Galing ah.
Si Melchor nandun pa ba?
Melchor.
Melchor.
Si, yung may, yung ano, maano lang ang mata.
Ah, oo, si Peter, si ano, si
Si Peter.
Sa Ortelios?
Oh, sa Hortelio.
Oo. Na, napupunta rin ng audition si ano. Si Choi, si Choi.
Magaling daw yun ah. Yung
Cho, yo, oh,
Oo.
Joy, magaling daw yun, sabi ni ano.
magaling. Oh.
Mahusay yun, mahusay.
Siya naggagawa sa gym doon eh.
Oo. Ngayon makikita natin kung paano pagluto ng tupig. Eh, syempre may titikim niya pag naluto si Paring King.
Yan. O syempre, automatic yan.
<laughs> Shout out!
Taga-tikim tayo mga pariko.
<laughs> Quality control yan eh. <laughs>
<laughs> What's up sa inyo mga parikoy? Andito nga po pala tayo sa numero Barangay Mabitac.
Numero Mabitac, Laguna.
Ayan.
Wala ka bang?
Barangay one four seven, so goodbye ka!
<laughs> Wala ka ba ipopromote na YouTube channel mo, pare koy? Para may sabay na natin.
Just please like and share and subscribe to my YouTube channel.
Yan.
Hulaan nyo kung ano. <laughs>
<laughs> Bahala na kayo mag-search.
Bahala na kayo.
Pasadaan muna natin ng konti itong farm ni Bogs.
Yan.
Ayun oh, si Mister Raptor, yung, yung pinahiram sa atin kanina, pinagamit.
Alas sais pa lang pare ko, itulog ka na eh.
Swabing swabe dalin.
Hanggang simple
Hmm.
Eh.
Ayan, ayan, kabayo. Ayan, ayan, kung gusto niyo maka, kung maka, gusto niyo makatikim ng ano, tadyak de kabayo sa ribs.
Eh, sakay, sakay, sakay tayo, sakay tayo. Yan, ayan, ayan.
<laughs> Ayan, patesting kayo diyan.
Talagang sirit ka din.
Ayan. Oo. Pwede sakyan yan eh, kaso hindi lang tayo marunong sumakay.
Oo.
Baka madali tayo ng palo niyan. May mga kabayo pa naman na ano, maselan. Ayaw magpalapit. Ba pangalan nito? Horsey! Horsey! Ang balita sa'yo?
Si Tigi yan.
Ah. Ito, pag nanghabol to, mapapatakbo ko na mabilis eh.
<laughs> Si Tigi yan.
Si Pet Petrang Kabayo.
Tawagin mo, Tigi!
<laughs> Subukan mong hawakan, <laughs> Marikoy.
Tigi!
Subukan mong hawakan. Horsey. Ayaw, mailap oh. Horsey. Di ba nangangagat to?
Hindi yan, naninipa yan.
Horsey. Mailap, mailap.
Hindi yan, sanay sa tao yan.
<laughs> Sanay sa tao eh. Horsey.
Sipahin ka sa luhod-luhodan niyan. <laughs>
<laughs> Kung hindi kung hindi tayo kung hindi tayo nababalian na ribs dito.
Mala ko sa iyo. Dito, balian tuhod mo diyan.
Nakaano pa naman, Horsey. Mailap po, ayaw oh.
Ayan na, tumatalikod na.
Horsey. Halika, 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 halika. Horsey. Ah, maamo pare koy, maamo.
Ah.
Maamo si Horsey. Ay, ayan ang, ay, pumepesto, <laughs> pumepesto.
Takbo tayo dyan.
Pumepesto, mahirap. Baka bigla tayong ma-emergency. Horsey, pahawak naman, pahawak naman, bebe. Pahawak, horsey, horsey.
Sabi mo, pa-reels lang, tingnan. Pa-reels lang, pa-reels. Tingnan, babalik yan.
Pa-reels. Pa-reels lang.
Pa-reels lang, alam niya yun eh.
Konting reels <laughs> lang. Oh, pumepesto. Pa-reels lang, horsey. Horsey, pa-reels lang. Ayaw talaga ni Horsey.
Si Tiki kasi yan eh. Tiki!
Petrang kabayo. Pawak lang, pawak. Pawak lang.
Tiki!
Pawak lang. Oh, pumepesto.
Sipa ko sa pitik na, nanginginig na ang kaliwa.
Pumepesto.
Nanginginig na ang kaliwa pa ah.
Ayaw. Uh, ano na lang tayo, selfie na lang tayo. <laughs> Selfie. Baka biglang, baka biglang tumalikod. Ayaw mo ah. Snabero ka ah. Ah. Sino may sabi mo magkalat ka ng dumi mo rito? Petrang kabayo. Ayan ah, kitang-kita natin. Eh, nagpaplano tong kumpare natin kung saan siya kukuha ng farm dito.
Para tingin mo, maganda pa dito swimming pool.
Ay, pwede dyan pare ko.
Diyan, tapos mga kubo-kubo.
Diyan mo babalak.
Tingin mo, maganda ba?
Pwede, oo.
Maganda pare ko.
Ang una, anong pangalan na ibibigay mo muna sa gagawin mong resort dito?
Tingin ko, resort nito ay ano eh.
Anong magandang pangalan para?
Paraiso.
Paraiso sa Mabitac.
Ikaw na, ikaw na bahala kung paraiso ng pag-ibig.
<laughs> Pare ko, meron tayong papasyalan na rambutan doon, medyo mababa.
Yeah! Rambutan, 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 rambutan.
Tara, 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 tara.
Ayun, ayun, ayun.
Uh, uh.
Dito tayo, dito tayo sa daan.
Shout out muna tayo dyan sa Barangay Mabitac, Barangay Numero Mabitac, Laguna. Eto ah, papasyalan natin yung rambutan para masaksihan natin kung matamis ba o hindi. Parang may harang dyan pare ko ah.
Ayun, ayun, yeah.
O, ito ah. Ito, mala, ito malapit lang, ah, mababa lang to. Pwede natin malaman siya kung matamis ah. Ay, pipitas muna tayo, pare ko.
Ayun yung maganda pare ko yun, yung...
Oh, hawakan muna pare ko. Shout out tayo dyan sa mga barangay numero.
Ayun na. Yeah, warap, warap.
Ah, nagpapasalamat kami sa imbitasyon ni Engineer Bong.
Ayun, ngayon po, nandito po tayo sa Barangay Numero. Kasama po natin ang walang iba kundi ang ating kaibigan, Edgar Pagsibigan, sa kanyang awitin.
Don't forget. Don't forget.
Kunin mo ang rambutan na titikman ko. <laughs> Yan.
<laughs> Don't forget to subscribe my channel, Pagsi the Best Explorer.
Don't forget to yeah, don't forget to click click the subscription X C Pagbigan, the Best Explorer, and don't forget to click the notification bell
Ayan oh. Ayan oh. Notification bell. Notification bell para ma mga i-upload natin.
para updated kayo sa lahat ng ating ilalabas na video.
Oh, pwede na siguro to pare ko.
Ayan.
Siyempre ating kapatid.
Ayan po ang tinatawag natin, rambutan picking by Pagsibigan.
Tatlo ah. Ayan. Ngayon malalaman natin kung matamis siya o hindi. Ano pa ba pwede natin pitasin? Ito ano ba to? Ano ba to? Ah, hindi ko alam kung anong puno to. Baba na rambutan in fairness ah. May nakita akong papaya doon eh. Pwede pahinugin.
Sarap, pare ko.
Matamis, siyempre eh.
Hmm.
Kaso may harang na doon, parang hindi niya na property yan eh.
Hmm.
Hinarangan na eh.
Parang paglagpas ng isang paa natin, babarilin na tayo. <laughs>
<laughs> Masyado. Sarap sana sakyan nito eh. Hindi lang, hindi lang natin makakuha yung ano niya eh.
Si Tigi.
Baka biglang manipa eh. Dito pa tayo mabalian ng tadyang. Yan ah.
<laughs> Pare ko, yung tuhod mo napunta sa likod eh. <laughs>
<laughs> Dahil puno ah. Mamaya makikita nyo naman kung paano mag uh, shooting shooting ang varsity ng Tanay Rizal. Medyo main medyo mainit pa eh.
Sinasabi ko sa inyo, mga pare, pag ako'y lumipad, parang agila.
<laughs>
Pero pag ako'y bumaba, parang isang tuyong dahon. Pare, pare, huwag niyo akong sasabayan sa ere tatlong araw, pare, bago ako bumaba.
Yeah. <laughs> Ikaw ba yung narinig ko lumilay mula sa three point? <laughs>
Lumilip, simula three points, tatlong araw, pare, pare, huwag ka sasabay.
Puta, tinalo pa si Renz ah. Tinalo pa si Renz Abando.
Renz Abando for three.
Uy, puta, parang may naapakan akong hindi maganda. Ayos oh. Yun.
Pare ko, sarap.
Ah.
Sarap.
Ubusin na natin yun.
<laughs>
<laughs> Yan oh.